E paano ko yun malalaman? Eh matagal ko na nga siyang hindi nakikita.
Alam mo, huwag ka na mag-aksaya ng panahon para hanapin siya.
Pero, mahal ko si Ruben. Kailangan ko siyang mahanap kasi may sumpaan pa kami.
Alam mo, huwag ka na mag-aksaya ng panahon para kay Ruben. Malay mo, may iba na siyang mahal. Baka nga, may iba na siyang pamilya.
Pero Edna?
Tessa, limang taon na. Limang taon ka nang patay.
Ha? Pa- Patay?
Oo, patay. Sige nga, kung hindi ka patay, bakit hindi mo mahawakan yung dingding? Bakit ka lumalago sa pinto? Pwede ba? Tigilan mo na si Ruben. Ikakasal na kami. Tessa! Sorry.